Nawak, tapos nang maligo ang nanay. Magbibihis naman ang nanay. Nilalamig na. Ang nanay, nilalamig na. Hmm, suot. Hmm, nilalamig na. Ang nanay. <laughs> Nilalamig na ang nanay. Hmm. Tuto. Hmm. Tayo. Po, po.
Yan. Oh.
Oh. Tapos na. Kamay. Up, lotion muna.
Taba.
Ang taba.
Ang taba ko.
Ang taba ng nanay.
Yan.
Ganun ka, ganun. Ganun. Ganun mo. Ganun. Yan. Hmm.
Salamat po yan.
Salamat daw po.
Salamat po.
Anak.
Leg muna. Leg. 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 Ah, galing ah. Oh, bango yan. Bato. Ayun.
Nasa, nasa na po.
Hmm.
Yung
Suklay. Nandun yung suklay.
suklay.
Nandun sa labas.
Suklay ko.
Nandun sa labas. Okay ka na. <laughs> Babay ah. <laughs> Tapos na. Magsusuklay na ang nanay. Hop.
Grabe.
<laughs> Magsusuklay na ang nanay.
Opo.
<laughs> Bagong ligo.
Opo. Kuya.
Bagong ligo.
Ha?
Bagong ligo.
Bagong ligo po.
Ang nanay. Nagsusuklay naman siya ngayon.
Yan. Kaunti lang naman po sa may mata.
Hmm.
Sa may mata.
Sa may mata.
Ay, halos.
Oh, suklay ka, suklay.
Tayo.
Ah, galing. Na, tapos nang maligo. Ah, galing. Nagsusuklay na. Oh, galing. Hop, hop. Galing. Tapos.
Wala.
Tapos nang maligo.